Atty, ang aming kasal ay pinagtibay ng isang mayor. Ano ang legal na bisa ng kasal na ito? At kung sakaling pumanaw po ba si mayor, maapektuhan ba nito ang pagiging valid ng aming kasal? Hi TikTok, this is Attorney Leah of Respicio & Co. Law Firm at sagutin natin ito. Ang kasal na pinagtibay ng isang mayor ay legal at may bisa basta't ang mayor ay may otoridad bilang isang authorized solemnizing officer sa ilalim ng Family Code or ng special law. Kabilang sa mga authorized solemnizing officers ang mga judges, priests, ministers, at mga local chief executives tulad ng mayor. Hindi mahalaga kung sino ang mayor or kung pumanaw na siya, ang kasal nyo ay nananatiling valid. Ang bisa ng kasal ay hindi nakasalalay sa buhay o katayuan ng solemnizing officer matapos itong ipagdiwang. Ang mahalaga ay nasunod ang tamang proseso sa pagpapakasal gaya ng mga requirements sa marriage license at legal na solemnization. Kapag ito ay nagawa, hindi mawawala ang bisa ng inyong kasal kahit ano pa man ang nangyari sa mayor. Kaya huwag mag-alala, ang kasal ninyo ay may buong legal na bisa at proteksyon.